Isa ang puno ng balete sa mga pinakakilalang puno sa Pilipinas na may kasamang misteryo. Madalas na iniuugnay ito sa mga kababalaghan at mga kwentong kababalaghan. Pero, ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng puno ng balete? Sa maraming bayan sa Pilipinas, pinaniniwalaan ng mga tao na ang puno ng balete ay tirahan ng mga engkanto, diwata, at iba pang nilalang ng kababalaghan. Marami ang nagsasabi na ang pakikialam o pagputol nito ay nagdudulot ng malas o sakit. Maraming kwento ang naglalarawan ng mga kakaibang pangyayari sa ilalim ng puno ng balete. May mga nakakaranas ng kakaibang malamig na pakiramdam, may nakakarinig ng boses, at ang iba pa ay nakakakita ng mga anino o nilalang na bigla na lang nawawala. Sa kabila ng mga kwento, ang puno ng balete ay may mahalagang papel din sa kasaysayan. Ginagamit ito noon ng mga sinaunang Pilipino sa mga ritual at paniniwala. Itinuturing din itong simbolo ng lakas at koneksyon sa kalikasan. Ang puno ng balete ay mananatiling bahagi ng kultura at paniniwala ng mga Pilipino, maging totoo man o hindi ang mga kababalaghan. Ang respeto sa kalikasan at sa mga kwento ng ating mga ninuno ay patuloy nating pinapahalagahan. Salamat sa panunood, huwag kalimutang mag-subscribe.